Okay, so hello guys, good morning at magandang araw po sa atin lahat. Today is November seventeenth, twenty twenty-four. Okay, so muli nagbabalik po tayo dito sa ating mga panibagong numero dito po sa ating uh, Swertres Lotto. Yan po guys, ang ating super guide today sa Sunday is hot number na to is si five. So burahon na na ako ni guys kay ma-proceed na tayo sa atong mga combination. So sugod tayo sa ating mga probables ngayon araw. Okay, so kahapon is uh, two P M, five P M at nine P M. So may ni ang mga resulta ha. two seven eight, five six two at two nine five. Ayan ang resulta kahapon. So di, uh, two seven eight pala to, sorry ha, two seven eight. two seven nine ato dito guys, no? two seven nine, two seven eight. So ang akong gihatag is two seven nine. Dito naman is uh, okay, so five six zero ang ating binigay dito mga boss. So kargang duha. Dito naman sa last draw natin is ang binigay natin is two nine three. So yan guys, puro dikit ang laban natin kahapon. So karga always ang dalawa. Okay. So yan guys ang official result kahapon ha. So sugod ta sa linggo. Okay. So ang ating uh, guide. So ito yung ating regular upload mga boss ha. Baka regular upload natin to. So regular upload na to. Itong video na to mga boss. So ang aking uh, pair dito, ang atong pair, so pair pair uh, fifty, pair fifty at twenty-six all. Mo ini. Pair fifty at twenty-six. So pwede na ninyo na parisan isang uh, uh, numero mga boss out of ten. Okay, so alam na po ninyo kung anong gagawin dyan. fifty all at twenty-six all. Okay, so muhatag tog probables sa fifty at twenty-six. Ayan. Dito tayo muna sa uh, fifty. fifty. Sa fifty, primero five eight zero. Pusti akong five mga boss. Gwapong ipamusti ang uh, five, no? Okay. So next combination five, three, zero. Second combination, poste gihapon akong singko. So hindi po natin i ihiwalay ang singko sa poste, pagkaposte. singko again. So muna siya atong fifty pair. Okay. So dito tayo guys sa ating twenty-six naman tayo. twenty-six. twenty-six. So twenty-six all, meron tayong best of the best. Balik ko lang twenty-six all na atong two six seven. Muni atong best of the best month, uh, best combination of, of this month of November. At itong two six nine. So ibalik lang na ako ni mga boss, kay kusog pa na ako ni at two six eight. Ayan. So yan akong tulo na combination out of ten. Target rumble para sigurado tayo mga boss. So ganahan sumabay sa atong twenty-six all. Always mag-rumble ito ha, para kahit tumambling man yan, panalo pa rin tayo ng rumble ito. Balik tayo. Okay, so dito tayo mga boss sa ating uh, guide, no? Guide. So ang atong guide singko, mani singko. Ang atong uh, pasakay, atong pasakay na numero is six three zero. Ayan. So pwede tayo dito guys, no, mag uh, kuha ng uh, mga numero para makagawa tayo ng combination. five six three zero. Pwede kayo mag six three zero kasi fifty all in tayo mga boss, no? So pwede rin po itong ating uh, ay sorry, ang ating uh, uh, pasakay na six three zero, di ba? So guide is singko, pasakay is six three zero. Ayan. So best combination, meaning five three zero at six three zero. Sa atong pair na fifty, pwede natong pick up on ang five three zero sa fifty all. Muna atong pangdipinsa na six three zero mga boss, no, sa pasakay na tatlong uh, numero. Okay. So pwede na ninyo pick upon sa ating guide at pasakay.
Dito tayo sa ating mga doubles muna, doubles. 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 Sa doubles, meron tayong uh, five, five, six. Okay. five, six, six at one zero zero. May niya atong double target rumble lang. Dito naman tayo sa ating, sa mahilig sa doubles ha, yan po yung ating pambato. Sa doubles. Trios naman. So meron tayong trio five, trio six, at uh, trio zero. May ni mga boss ang akong best trio. So linggo ngayon mga boss ha, posible din po mag trio or uh, doubles. No? Ayan po ang ating uh, mga trios. Okay, so dito tayo sa ating iska. Sa eskalera, meron tayong poste gihapon, ang atong five, syempre meron tayong five, six, three. Ay sorry, five, six, three, four, five, sorry, three, four, five. five, three, four. five, three, four. So pwede rin po is five, six, four mga boss, kasi pag eskalera, pwede naman natin kunin ang five sa ating guide. So kung ano yung mga pwedeng i-partner sa eskalera, five six seven, five three four, di ba? five six four, di ba? five six, five, five seven eight. So naglabas ng five seven eight. Muna yung akong best, kaya hindi pa niya naglalabas ng five six seven. At five three four hindi pa naglabas. Ito naglabas na ito mga boss sa respect to kung sakali. Okay, so dito tayo sa ating special. Okay, sa ating special special combination. Sa special combination, ini atong five zero seven target rumble. Next combination sa special nato is five zero two mga boss. Mani akong uh, special combination na duha. So ganahan sa atong special combination five zero two at five zero seven. Okay, so kuha na ninyo mga boss. Next, itong ating uh, hot combination.
Okay, so sa hot combination, uh, meron tayong dalawa. Itong ating hot na five, uh, six three at five. Poste gyapon ang akong uh, nine six. Ayan. Poste ang akong singko gyapon. Gwapong pamusti ang singko mga boss. Target rumble ha, para sure ball. So muna siya mga boss ang akong official na numero dito po sa ating regular upload. So antabayan na, na natin mamaya kung natay pahabol na mga numero mga boss ha. Okay, so good luck sa inyong tanan at maraming maraming salamat. Don't forget to follow my page mga boss na si Thor three D at ito yung ating uh, Y T na si Boss Thor. So hopefully na makadaog ta mga boss. Murag uh, puro lang tang uh, kapis. Sana makuha na nato ng tulo na winning number. Good luck mga boss. Maraming maraming salamat. Keep safe everyone po. Peace out.